Hi, Nenita! Hi, Maylin! O, ayan po, nakikita niyo yung dalawa. Pinataturuan po natin si Nenita kung paano magplantsa ng kanyang uniform. Kasi nga po, hindi pwedeng laging si Maylin yung magpaplantsa ng damit. Diba, Nenita? O, yan. Paano kung si Ate Maylin ay lumipat ng bahay? O kaya naman siya ay college na, tapos si Nenita naiwan na dito. Ay kung busy si Maylin, paano na yan, Nenita? Tsaka maraming uniform. Pagod din si Maylin kapag uniform niya papaplantsahin. Tapos kay Nenita, di ba, mahirap din magplantsa pagka hindi pa kayo sanay. No, ayan. Pero si Maylin talaga, alam na po niyang magplantsa. Ayan, andito po tayo at si Nenita naman, kasi si Maylin po ay tapos nang magplantsa, si Nenita naman po ay pinapatry natin na magplantsa din. Ayan. Ayan, si Sinia naman po, ayan ay marunong na din. No, marunong na din yan kasi sa school pa lang din nila noon sa TLD nagpaplantsa na. Si Nenita talaga yung medyo ano pa sa paghawak, alangan pa. Ayan. Kahit papaano po, dapat matuto rin si Nenita kasi hindi po laging si Maylin lagi yung magpaplantsa. Paano pag si Maylin ay, halimbawa, college na, tapos siya naman ay naiwan na lang dito sa bahay, o paano siya? O, yan. O, alisin nyo muna yung mga pleats. Mamaya pa ipi-pleats. Yan. Lahat ng lukot. Yan. Yung mga lukot na yan, paplantsahin. O. Sagad mo dito, May. Yan. Para hindi kita rin yung butas. Ayan. O, di ba? O, medyo madiin lang, Net, para yung lukot matatanggal. Ang kamay, iingatan. O, yung kamay nyo. O, yung pinaka dulo nito, isasagad nyo doon. Ayan. Ganito, bukas mo. Ayan. O. Ganun talaga yan. Pangit naman kung papasok kayo sa school, lukot yung, o, mali na, mali na. Ayan, yan. Tanggal muna yung mga pleats. Ayan. O, umpisa naman. Kasi noong last year, si Maylin, yung natuto na talaga, ano, sanay na si Maylin. Ngayon naman po ay si Nenita. Ayan. Ayan. O, Net, alam mo na pagplantsa? Ha? O, mahirap bang magplantsa? O, pinawisan siya. O, kala mo, ha? Hindi laging si Maylin. O.
Ay!
O, tingnan mo. Huwag mong bibitawan. O, iyan na nga. O. Sige, sige. Huwag kang bibitaw ng ano. Pag nangangalay ka, Net. Pag halimbawa, nangalay yung kamay mo, ilalagay mo muna dito sa bakal, ha? Ha? Ilalagay mo muna dito.
Ayan. Basta laging flat. Ayan. Maylin, i-flat mo. Ayan. Kailangan tapos ka na ba, Maylin, magplantsa lahat? Uniform mo? O, sige. Si Nenita ang i-train mo. Basta saan ba't matututo din iyan? Hindi pwedeng ikaw nga natuto, eh siya pa. O. Okay, Onet, lalagyan ng pleats. Na? O, lalagyan na ng pleats yan. O, di ba may pleats na talaga yan? O, hanggang tatlo. Hindi basta manet. Huwag agad-agad. Huwag nagmamadali. Ayan. Pleats muna. O, hanggang kaya doon sa ano, naka-flat. Ang pleats ni Nita, ipapantay ha. Pantay doon. Kasi pag pinlantsa mo yan nang hindi siya nakapantay, edi useless din yung pinlantsa mo. O. Ayan naman sila sa blouse. Ayan, net. O. Kabila. Sige, alalayan mo lang siya para matuto. Lagi, net. Tandaan ha. Ito, akin na. Ang ibaba mo muna dito. Tatandaan mo, di ba, nagaganon siya, nayuyupi siyang ganon. Igaganon mo siya, ipa-flat mo lang, ha? Ayan, sige.
Parog na ko kasi snap lang.
Ay, maglulupi na naman yan. Sige na, o basta, maplantsa siya. O, yan. Ito daw. O, yan. O, next, isang kamay naman. Tapos, sunod, dito, o, ito naman. O, yan. Sige. Si Nea din, mamaya, mamaplantsa ka doon si Nea, ha? Maya, ikaw din, ha? Ayan, ha? So, ganun, yan. O, next. Tapos na. O, hanger na ulit. Hanger na. O, ayan, di ba? Marunong nang magplantsa si Nenita. O, ikaw na magpaplantsa ng iyong damit, ha? Ha? Basta titingnan lang ni Maylin, ha? Ha? O, yan. Basta aalalayan ka lang ni Maylin. Kawawa naman si Maylin pag palaging siya lang siya. O, tsaka para matuto ka na rin.
O, ayan, marunong na po siyang magplantsa.
41.
Kasi noon pa po kasi nung isang taon, malambot pa ang kamay nito. Kaya nakakatakot naman pagka siya lang mag-isa. Kaya kailangan talaga yan, alalayan. Nagpaplantsa-plantsa na lang din po, nagpaplantsa-plantsa na rin po siya. Kaya lang, kailangan na rin po talaga niyang pursigihin yung pamamlantsa para naman kung wala nga si Maylin at wala rin kami, oh, ay kung paano pag nagsulo ka na ni Nita, o di ikaw na din, ha?
13.
Para kasi laging malinis yung ano, yung uniform. Pangit naman pag madungis tayo, tapos lukot.
5, 50,
Ayan, para magandang tingnan sa katawan. O, yan, di ba marunong ka na?
6.
O, yan, marunong ka na, ano? Net, ikaw na magpaplantsa, ha? Opo, ayan. Maylin, halika, tuturuan mo si Nenita, ha? Aalalayan mo lang, hayaan mo lang siya para matapos. Marunong na. Basta, huwag mo lang iiwan dahil baka ay makasunog. Tuturuan mo pati yung, eto pati yan, Net, ina-adjust to, ha?
81.
O, ayan, o, di ba? O, kala nyo, ha? O, yung palda pa ni Net. Net. O, palda na lang. O, di ba? So, di ba natututo? Kapag ka pinag-aralan naman talaga natututo. O, yan, nakita nyo naman si Nenita. Ayan, siya na yung magpaplantsa ng damit niya. Ayan. Hi, Net. Net. O. O, ayan. O, dalaga na. Kailangan marunong nang magplantsa. O, di ba?
Ito 60.
O, yung dalawa naman may sinusolve doon. Pinagsusolve natin doon sa mat. Sa lamesa. Mamaya pa sila magsi-cellphone po, no?
Dati apat to.
Kailangan muna mag-aral sila bago cellphone.
60 yan, diba?
O, tapos si Nenita, ayan.
Sino naglagay?
Basta lang may kasama po siya.
Hindi nilagay ng 70.
Ayan. Pero hindi naman po natin siya hayaang magplantsa lang ng mag-isa. Kailangan may kasama siya dito. Ayan. At babantayan pa din po.
60 yan?
No, May.
Ha?
Tingnan-tingnan mo si Nenita, ha?
Apa?
O, kasi bago pa lang siyang nag-aaral. Kaya kailangan titingnan mo siya. Baka mamaya sumobra yung init ng plantsa. Ikaw naman ay naturuan ko na.
Ako.
No, naturuan na kita kung paano magplantsa. O, yan. O, di ba? Yan, dito muna po tayo sa kusina at magluluto rin tayo ng merienda. Maulan kasi ngayon, no? Maulan po ngayon. Ayan, magandang hapon po. At napakaulan po ngayon. May bagyo nga kasi. Ayan, at habang sila po doon ay may ginagawa sa kabila, no, doon sa apartment ni na Maylin, tayo naman po dito ay magluluto ng kanilang merienda. So, bumili po ako ng mga saging. Parang Parang naisip ko uling mag, ano no, mag-banana cue. Ayan. Bumili po tayo ng saging. Dito po. Ayan. At tayo po ay magluluto. Ayan, magluluto po tayo ng saging. Oh, ayan na.
Akin to ah, kukuha.
Ayan na po yung niluto kong ano, medyo ano na, hinog, hinog na hinog na yung saging. Ayan na po yung aking nilutong banana cue. Masarap ba?
Opo.
Wow, napagod si Nenita pamablansya. Napagod ka ba, Nenita, pamablansya? Oo daw. <laughs> Ay, napagod ka? Sa una lang yon. Ayan, marunong ka na magplansya. Oh, next week ikaw ulit ha. Yung sa iyo lang ha. Kay Maylin, kay Maylin, kay Sinea. Damit din ni Sinea. Yung akin, akin din. Oh. Diba? Ganun lang yun. Para lahat tayo marunong magplantsa. Oh, ayan. Nagkakape din po sila. Oh.
Merienda po.
Ayan. Merienda po. Alas 3 na po. Ayan. Kami po ay nagmimerienda.
Alas 3 pa lang, nanay?
Oo. Oo. Alas 3, madilim kasi dahil maulan. Ano? Ayan oh, madilim. Maya-maya uli, kakain na naman kayo ng dinner. Ayan, at kami rin po ay habang may merienda, naglalaro din sila kasi ng Jenga. Ayan. Mamaya may gagawin din pa kami. Mag-aaral ulit sila. Mayroon ako sa kanilang mga practice test. Okay ha, yung mga papasagutan ko sa inyo mamaya ha. May na-print na ako. Ayan. At bukas, maglalagay naman tayo ng labeling ng notebook kasi hindi pa tapos. Gagawin natin ha. Tulong-tulong. Ayan po, merienda po tayo. Wala po si ano, si Tito Herns. Siya po ay nasa ibang bansa na.
Ibang bansa.
<laughs> Nasa NE, Nueva Ecija. <laughs> Ayan, dumalaw po siya doon sa kanyang tiyuhin o na nagkasakit. Ayan, get well soon po, Tito Marding. Ayan, shout out po dyan sa inyo sa Nueva Ecija. Hello po at shout out po sa lahat, sa lahat. <laughs> Hindi na po namin iisa-isahin. Ayan, at kami po ay habang nagmimerienda, so ito lang po yung bonding time namin. Siyempre, busy kami pag nasa school. Kaya nakita niyo po itong mga blocks na to, yan. Kami po ay nagje-jenga.
Po yung niluto kong banana cake, oh, nilalantakan na. Maulan po kaya masarap magkape. Gumaya sila sa akin nagkape. Ngayon lang sila nagkape. <laughs> Hindi sila nag ano. Milo iniinom nila tsaka milk. Oh, ngayon naggatas naman ay naggatas. Ano ba yan? Nagkape. Nakigaya kayo, oh. Sineya kape.
Kape, mainit.
Ayan. Ako kapeng barako. Yung Korean coffee, ano, yung binili ko. Ang sarap. Black coffee. Nag-black coffee po ako. Ayan. Oh, habang kami po ay nagmimeriendahan din.
Iyo pa.
Ito. Ayan na ha. O, sino unang huhugot? Kaya alam nyo lagi kami dito, ano, paggabi, ito sina Sinea, naka-adika na din nila yung maglaro nitong Snake and Ladder, tsaka itong ano to?
Maylin. Ako.
Ito, Scrabble, ang kanila na ngayong nilalaro.
Scrabble.
Ngayon naman, Jenga.
<laughs> Dalawa na. Dalawa.
Oh, si Maylin, ba't dalawa? O, ipatong ko na yan.
Pwede naman ata.
O, Net, ikaw naman. Hugot ka. Ikaw muna, bakit? Ikaw muna, hindi pantay.
Kaya pala.
<clears throat> Ang giba, siyang maghuhugas.
Alam na this.
Siyang tagahugas ng magigiba. O, diba?
Net, ikaw.
Net, ikaw na. Ang bakit doon?
Hindi ganun nga, di ba?
Net, yan. Next.
Ikaw.
Ako.
Ano wala si nanay?
Dahan-dahan. Hindi, si Maylin ah.
Ay, nako.
O, diba? Ayusin natin. Itayo nga natin.
Ako.
Kasi para mas kita. Hindi kita sa camera. Ew! Iwa, yan na po ang aming Jenga. Mataas na.
Lumaki na.
Kala ko di ako kita.
Nagawa kami ng building. Ayan. Na.
Di ako kita.
Kita ka pa rin. Ay.
Si nanay na talaga.
Akin yan eh.
Pahingi din.
Teka muna, tanggalan muna natin. Ba't ganito?
Okay na yan.
Okay na, okay na ha. Ayan, okay na daw, okay na. Wala ko inihapatong. Ayan.
Naiya ikaw. Hindi pala. Ikaw.
Oh, Net, ikaw na.
My God.
Oops. Nita. Ikaw na.
Oh!
Sabi ko na.
Nagkahawa ka ni Nita, malalaglag.
Hindi. Ayan, para mapapractice yung ano ni Nita.
Tigas din, matigas.
Lumapit, may lapit.
Uy, Lord.
Ayan.
Wag lang.
Nako, eh, isa na. Bakit? Ay! Sa taas kayo gumawa.
Dalawa na yung isa.
Sa taas niya. Huwag dyan. Nako, giba agad dyan. No.
<laughs> Haha! Aha! I like this. <laughs> Ups, number 20.
Patay ka dyan.
Ups. Wow! Ano yun? Ayusin mo. Ganyan mo. Parang nawawala.
Sinita na.
Ah, si Nenita na daw.
Neat na.
Na ako.
O si nanay pala. Bago si Ninita.
Ako na ba?
Aba!
Ay, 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 ay. Ay!
Sinita na.
Nit, ikaw na.
Ang taas na.
Mataas na yung ano natin.
Ang taas na. Boom, boom, boom. Baba natin. Angat mo nga niya.
Wag na. Ano yung malusot isa may kape mo?
Wait lang. Ikakat ko yan. Hindi na. Na.
Wag na, ano na. Oo.
Wag dyan. Ayan.
Ay, oh, ikaw ang kukuha.
Kakumo ba?
Dahan-dahan. Huwag mong bibiglain. Boom. Ayan.
Malapya.
Wala pa rin natatalo sa Alaska. Wala pa rin natatalo sa Alaska.
Buang ako dun.
Aho! Ang taas na. Pantayin mo, be. Pantayin mo. Ayan. Hindi, yun doon sa gitna. Ayan, ayusin mo. <clears throat>
Hirap ito ah.
Aha.
Aha, aha.
Umuuga na ang building.
Wala yan. Sa kape yan mamaya. Sa kape. Sa kape yan na amat.
Ay, ako na.
Nakakamali yata yan.
Pass, pass.
Paspas ka dyan.
<laughs> Ikaw lang, pass. <laughs> Wala ko dyan. Di ako nagtumba niyan ah.
<laughs>
Thank you for
Okay, thank you for watching po.
Thank you for watching.
watching.
<laughs> Ayan, itutuloy pa rin po namin yung game. Salamat po sa pagsuporta po sa Tres Marias. At ayan, maglalaro muna po kami ng Jenga. <laughs> Habang nagmimerienda. Ayan, thank you po sa lahat.
Kaya ito.
<laughs> Shout out.
La, nagagawa ng saging.
Shout out po kay Ma'am Telma. Kay Ma'am Telma po ang <clears throat> sponsor po ni Nita. Kay Ma'am Tita Faye Colimán.
Kay Ma'am Ping.
Kay Red Riding Hood. Hello po. Kay Ma'am Sonia Lopez. At sino pa ba yon? Hello, Tita Betty ng Senior Citizen. Thank you po for watching palagi. Kay Ma'am Henrietta. Maraming nagpapa-shoutout sa atin eh. <laughs> Shoutout po sa lahat, no? At hindi ko na po isa-isahin. No, maraming maraming salamat po. No, mabibili pa. Na, inubusan na po nila ako ng banana cue, oh.
Hindi na.
<laughs>
Ay, nakakain.
Meron pa naman itong iluluto.
Hindi na. <laughs> Sinilita na rin, maraming nakain.
Hindi, very good.
Nagulat eh.
Marami pa naman doon banana Q. Ay, banana na lang pala. Banana. Saba.
Hindi ka nakakain, nanay.
Gusto niyo pala. Hindi, kinubusan niyo ako. Dinaan niyo sa kwento eh. Oh, di ba?
Di lang sa kwento, tapos kain-kain. Tapos si nanay nagkukwento, wala na, ubusan na.
Okay.
May bahit pa.
Thank you, God.